Medwin Marfil sinigurong hindi mabubuwag ang True Faith dahil sa kanyang pagpapakasal sa kapwa lalaki. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Definitely not. Ito ang mariing pahayag ni Medwin Marfil sa tanong kung mabubuwag na ba ang bandang True Faith ngayong nagpakasal siya sa kanyang kapwa lalaki, ang kanyang high school batchmate na si Mark Angeles noong May 11, 2024 sa Amerika. Ayon kay Medwin, definitely hindi mabubuwag ang True Faith kahit na medyo magtatagal pa siya sa Amerika dahil aasikasuhin pa niya ang kanyang mga papeles para maging isang US citizen dahil sa US na nakabase ang kanyang partner na si Mark. Pero kapag pwede na siyang bumalik ay plano niyang magpabalik-balik sa San Francisco at Manila. Pwede rin umanong dalhin niya sa Amerika ang kanyang mga bandmates para sa Amerika na gumawa ng shows at tours sa North America. Sinabi pa nito na ngayong nasabi na niya sa buong mundo ang tunay na siya, mas lalo umano mag-i-improve ang kanyang songwriting skills dahil wala nang hindrance sa kanyang part. Dati umano ay medyo nalalabuan pa siya sa kanyang emosyon, ngunit ngayon daw ay all out na. At iyan aking balitang showbiz para sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.